Bigyan, bigyan mo sige ano. Yung mga meron na. O yan. So, almost done na sa...
Mga katutubo dito sa Kananawan.
Romero. I D.
Yan, ito yung ating mga pamimigay ngayon. Yung hiling nila na payong. Dadaliwa ko pala.
Kaluts! Bye! Enjoy your trip!
Ingat kayo.
Bye! <laughs> Ayan si Kaluts.
Uh, mga kaluts, ito na. Nag-start na tayong mamigay ng schoolsupplies para sa mga batang uh, katutubo dito sa Kananawan.
Romero. I D.
Yan, ito yung ating mga pamimigay ngayon. Yung hiling nila na payong.
I D.
Ton.
Yan, yung mga schoolsupplies na kumpleto.
Para sa bata.
Tapos may coloring book pa na tigda dalawa yung mga kinder.
Pangalan.
Kayo.
Ito. Tapos ito may... Para!
Wow! Congratulations! Ano sasabihin mo?
Sabihin mo ha, thank you kayo ha. Next.
Umalis na.
Sabihin nyo!
After mabigyan, salamat po.
Ano sasabihin?
Ano sasabihin pag binibigyan? Okay. Oh, Alexis Trajano, ikaw ba yon?
Alexis!
Alex.
Ale, opo, Alexis.
Alexis.
Oh, salamat po.
Si si ate yung makakapag ano, Sander de la Cruz.
Yan, ayun po yung mga kids natin.
Sandra de la Cruz. Oh,
Yan, so pinapila na natin one lane from kinder hanggang grade six doon sa dulo. Yan, para hindi rin tayo makaabala dito sa daanan. One lane na lang din. Yan. Yung mga magulang nila nasa lik likod nila, nasa gilid. Kasi yung may mga ilan din na hindi nakababa dahil may importanteng ginawa. Pero ito, napakaraming uh, mga katutubo na ito.
Naino.
Yan, hanggang doon, oh.
Oh, lakasan mo marami.
Ang dami, oh.
Ah, gano'n kalakas
Peter Serrano.
Peter Serrano.
Peter. Wow!
Pau Pau Serrano.
Thank you po.
Pau
Pau Pau.
Pau
Pau.
Pau Pau.
Pau!
Bakit Pau Pau?
<laughs> Walang aw sa pau.
Ano sabihin?
Sandra Trajano.
Oh.
Oh, Sandra, magpasalamat ka doon kay Kalutz, ha?
San, oh, ang ganda ni Sandra. Hi, Sandra!
Oh.
Sandra, ano sasabihin mo?
Thank you.
Salamat po.
Ah?
Ah, okay.
Ay, payan natin sila. Nainitan sila eh. Uy, may dumi na.
Ano pangalan nito?
Ano ba yan? <laughs>
Natanggal.
Grade one kinder.
Ano pangalan?
Mamaya na yan.
Yan, ah.
Ano, oh, tapir yan sa kinder tsaka ano.
Akin na yan, mamaya na yan. Meryl Alanib.
<laughs>
Ano pangalan niya?
Meryl Alani. Wala muna po. Ako na lang kung bahala mamaya.
Ah, sige.
Okay.
Mm, hindi, may mga pangalan. Nilagay kami pangalan.
Meryl Alanib.
So, iwan namin dito yung wala. Iwan mo dyan yung wala.
Okay.
Ano sasabihin mo?
B, Bishar,
Yan, mag-aral kayo mabuti, ah.
Aral kayo mabuti, ha?
Aral kayo mabuti.
Babae ba yun? Be share si Bata. Be share na ata dapat.
Bishane.
Oo yata.
Sige, tabi natin dito.
Ano yung kinder?
Kasi wala po ngayon eh.
Ah, wala yung iba pala, be.
Kakasama
Kinder muna.
Kinder ka pa lang muna. O, sige, mamaya pa grade one.
Ba't nasama sa listahan?
Ah, okay. Sige.
Kangkang Serrano.
Oh, mag-thank you ka kay
Kangkang! Nasa si Kangkang Serrano?
Okay, mag-aral lang mabuti.
Ah, siya talaga si Kangkang.
Hi, Kangkang!
Pambabae.
Kangkang, mag-thank you ka kay Kahuts.
Mag-aral kayo mabuti.
Thank you po.
Yeah, welcome.
Balat. Balat
Okay, thank
Hindi ba kakanta si
Serrano.
you.
ano?
Sino si Balat?
Balat, ikaw ba to?
Ikaw ba yan?
Balat?
Where's...
Balat?
Ikaw yan? Oh, congratulations.
Thank you.
Ano sasabihin?
Ading Serrano.
Okay.
Ay, ay, isa mo na sayaw.
Mag-aaral kayo mabuti, ha?
Isa mo na sayaw.
Kapela po, kapela. Feel the work.
Tenenenene.
Ito, si, si Budots.
Tenene.
Ma- marunong magbudots to eh.
O, tapos na.
Salamat.
Next yung,
Salamat.
Ah.
Salamat po.
yung ading.
Grade one.
Anong pangalan niya?
Kinder grade one. Grade one?
Anong pangalan?
Ano pangalan niya? Kinder?
Ano pangalan niya?
Pangalan mo, be? Pangalan mo na. May pangalan mo name. Nilagyan, actually, nilagyan na natin ng pangalan, nilagyan na natin ng pangalan para hindi tayo malito.
Ah,
Joe M.
Joe M.
may mga may mga pangalan yan talaga.
Grade one. Grade one siya.
Ang ganda ng pagkakaprint, oh. Yan, oh.
Grade one, Joe M, kuya.
Bigyan niyo kaya sila Isha
Hindi lang basta-basta paper lang
Thank
para sila rin yung
na
you kay ano, N D R and Prince.
yan, yung mga nabigyan na nasa likod na doon.
Joem.
Yan, napakarami.
Congratulations, Joe M. Ano sasabihin mo?
Hello!
Thank you po.
Gracias! <laughs>
Thank you po.
Nathaniel. Nathaniel?
Nathaniel.
Yay!
Uh, welcome, taga, Nat taga Natasha to.
Wow! Congratulations!
Ron Ron Santos.
Meron na kayong pang mag-aral kayo mabuti,
Ron Ron, siya ba
Ron Ron,
ha?
ate?
ikaw yun?
Ay, si Ron Ron Pogi.
Ron Ron Santos.
Ron Ron.
Siya yun?
Siya.
Hindi po. Itabi niyo muna po kasi grade.
Yan.
Eh, Aaron.
Mm, yung iba pala. Hindi.
Ikaw ba yun?
Ano pangalan mo, be? Aaron? Ano apelyido niya?
Ah, si Ron.
Sabi mo na, ako po si Aaron.
Serrano. Ano pangalan mo, be?
Eh, ano, iuwi ka na
Oh, Aaron nga.
Aaron?
namin.
Salamat po.
Oh, welcome.
Serrano.
Jacob Trajano.
Jacob.
Ay na.
Jacob Trajano.
Wala.
Sabi mo muna.
Wala po. Wala.
Hindi natin kilala niya.
Sige.
Ah, ito po yung nanay ko.
Ay, si mama na lang daw niya.
<laughs> Kakilala mo, te?
Kathleen Serrano.
Yan, Kathleen.
Yung kay, yung kay Jacob, bigay niya na.
Babae.
Jacob.
Oh.
Salamat po.
Welcome.
Yay!
Yay!
Tapos mamaya pa-open natin yung umbrella para makita yung
Jacob, oh, yung payong.
Yan. Mamaya open natin tayo para makita ng ano.
Rachel Serrano. Ay,
Yan, si
Rachel.
excited si ate.
Rachel.
Ano sabihin mo, Rachel?
Oh, Rachel, excited ka masyado, no?
Rachel! <laughs> Ano sabihin mo?
Thank you.
<laughs> Okay, mag-aaral ka mabuti, ha?
Magte-thank you po tayo. Ha?
Mga kunyari Mga kunyari na.
Okay.
Jinky Vidal.
Una na si Manny. Jinky, si Jinky.
Okay, welcome. Mag-aaral ka mabuti.
Panayan niyo itang house. Shirley Serrano. Ikaw yun, be? Okay.
Mag-aral mabuti.
Mira Fernandez.
Yan.
Yeah, si Mira.
Gaganda nila, no?
Yan, mag-aaral lang mabuti.
Ito yung wala, no, kanina.
Mag-aral kayo mabuti, be, ha?
Si Drix.
Yung mga walang natawag.
Drix!
Oh.
Sabi ko muna.
Oy, nanay ni Drix!
Tricks.
Oh, isa mo na sa'yo.
Sayaw muna, ate.
Oh, yung wala dito yung anak kailangan sasayo yung magulang.
Oo.
Ito ang payong.
Sayaw muna yung nanay.
Hindi ma hindi niyo po makukuha yung uh, ano niyo, yung schoolsupplies niyo.
Ano yung next? Wala bang share dyan tsaka Mary?
Wala na. Wala dyan muna.
Yung grade one po, Raquel po. Nandiyan po kanina. Rachel Serrano. John Mark Serrano.
Ito na siya, John Mark.
Diyan mo? Okay.
Eto, ito na, okay na.
Jonas Serrano. Jonas. Sino si Jonas?
Jonas.
Jonas!
Oh, no, very good.
May sasabihin?
Kapag makita yung marinig pangalan, lapit ha.
Ano sasabihin natin?
Elijah Serrano. Elijah.
Elijah Serrano.
Elijah Serrano.
Pang grade one kanina.
Wait lang.
Elijah.
Elijah Serrano.
Anak ko po.
Ano?
May sasayaw po kayo. <laughs>
Olivia Kirit.
Ah.
Olivia.
Olivia. Oh. Ano, dito ka muna. Doon ka pila ka ulit doon. Pila ka ulit.
O, grade four na tayo ha. Grade four. Jerome Serrano.
Jerome?
O,
Hi,
Ayan si Jerome.
Jerome.
Jerome! Baby ko to, baby ko to.
Si Jer.
Hindi, may mga pangalan.
Hehehe.
Yan.
Te, wala nang panlalaki. Grade four, yung mga grade four natin, play.
Ah, plain.
Oh, welcome. Mag-aral mabuti, Jerome.
Odilon. O,
Yeah,
Galingan mo, ha?
Odilon.
kuma kumain kang mabuti, ah.
Huwag kang magpapakayayat. Pupunta po sa harap yung natatawag.
Ang pangalan niya?
Anong pangalan? Odilon.
Babae ba yan, lalaki?
Lalaki po. Lalaki, nasa pila ng lalaki.
Ah, lalaki. O, yun na lang, plain.
Jacob Trajano.
Mm.
Thank you po.
Marami rin din nakababa dahil may, may nasa camp daw.
O, nanay, lumapit sa harap.
May ginawang importante.
Jacob Trajano.
Ayusin po natin yung pila natin.
Sino?
Sino?
Ayan, sasayaw
Jacob?
Girl.
muna si ate.
Gusto niya pang girl.
Kakanta pa ka po kayo.
Jacob. <laughs> Thank you, Kalutong Pinoy.
Oh, welcome.
Rene Serrano.
Pakisabi po, mag-aral na mabuti yung mga
Rene.
Ah, Renz.
bata.
O, dito ka, Renz.
Ren.
Pwesto ka dito.
Ito pa. Ay, yung grade four plain lang na payong.
Ano sasabihin?
Plain na payong sa, sa grade four.
Arlon Romero.
Ah, kuya.
Salamat.
Arlon.
<laughs> Salamat.
Magpa-thank you ha, after bigyan para ano, matuwa yung mga nagbibigay sa atin.
Plain.
Gani. Gani Fernandez.
Hmm.
Gani. Gani Fernandez.
Gani.
Gani.
Oh, sa harap eh, sa harap.
Dito, dito.
Eh, grade four na yan. Ate, papilay mo kaya sila sa muna dito para hindi magulo.
O, lahat yan. Lahat yan.
May sabihin mo, ano nga yung cut na na.
Oo, kasi nasa list na binigay.
Doon tayo nagbe-base sa address.
Oo.
Yan. One, sino yung nakalista? Doon yung uh, mga tao na mabibigyan.
Oo. I-customize natin lahat, may pangalan na yan.
Oo, ito.
Tsaka kung ano yung nasa loob, kung pang kinder, pang kinder siya.
Oo, para di na kayo...
Kasi di niya, yung grade five, kukunin niya yung grade one, di
Hindi pwede kasi iba yung
Hindi niya
po pwede.
paper nun.
magagamit.
Di niya magagamit.
Dapat talaga kung ano yung grade niyo, yung nakasulat, yung nakalagay sa loob.
Yan.
Nainitan ba kayo? Paypay. Libre paypay pa dito ha, oh.
Brian Fernandez.
Brian Fernandez.
Brian!
Kobe
O, ano sasabihin natin,
Ano masasabi mo?
Bryant.
Brian?
Ay, welcome.
Thank you po.
<laughs> Ano, Brian?
Yan, hindi ka na mababasa yan, ha, sa payong.
Congrats, Brian!
Janice Serrano.
Janice.
Ate Janice, oh, mag-aaral ka mabuti.
Janice. Smile kayo, smile kayo.
Welcome.
Kasi di nyo mag...
Rizzy Serrano. Rizzy.
Crazy. Ay, ang ganda
Rizzy!
Ay, ganda naman ng
na. Ay, ang ganda na.
Wow!
Steady lang, no?
hair. Oh.
Naka-dreadlocks. Eh, ano sasabihin mo?
Dreadlock, oh.
Ah, yan, mag-aaral mabuti.
Rhea Serrano. Hi, Rhea.
Bale.
Masa Oo,
Wow!
Oh, ito naman, mga kuya natin.
maya.
Grade six na tayo.
Grade six.
Ito na.
Meron pa tayo dyan.
Mga grade six na.
Rick Serrano.
Ayan, anong grade yan? Oh, Rick Serrano.
Kanina pagkatapos nagupit ko eh.
Ay, nag nagupitan tapos umuwi na.
Ay, nagpupit. Ah, Ivy Fernandez.
Ay.
Ayan, si Ivy.
Uy, si Ate Ivy.
Okay,
Kal-
Jezabel.
welcome.
Thank you, Kalutong
Congrats!
Jezabel.
Pinoy.
Ingat.
Ah, so nata-skip talaga to.
Oo.
Jenny Serrano.
Oh.
Anong grade?
Oh, sta, oh.
Meron pa po dito. Wait lang po.
Meron pa tayo, madami pa.
Chillax. There's more.
Grade one po kanina
Meron tayong grade two. Okay.
Ayan na, may grade two pa. May, meron pa yung hindi pa natawag, be.
Oh.
Grade two.
Si Jumong.
Jumong. Jumong umpisa.
O, pila muna. Ikaw ba yan?
Ayan, grade two.
Pila Happy.
Jumong!
Okay.
Yon, nandun yung
Happy?
Asan yung palaso mo?
pangalan ni Jay. Ano?
Yes!
Huwag kayong mag-alala, lahat na nakalista.
Congratulations!
Congratulations!
Jumong!
Um, B-Boy Serrano.
Mm-hmm.
Go, B-Boy! Lahat yan nakalista na yung tinatawag.
B-Boy, sino si B-Boy?
Yay!
Pag walang lista, hindi na ibigay.
Marky Serrano.
Ano?
Marky,
Marky!
Dito na tayo ulit.
congratulations! Ingatan niyo yan, ha?
Irene Serrano.
O, yung payo ni Eileen.
Marky Serrano. Ay, na doble? Doble po.
Madoble, wag muna yan.
Okay. Lucia Serrano.
Congrats, Lucia!
Rachel Kirit last.
Congrats!
Rachel Kirit.
Welcome!
Mary Serrano.
Hindi po. Yung Mary po, daling ko na lang mamaya kasi wala.
Okay. Rachel Kirit.
Yun.
Kasi nalagyan na po namin ng pangalan.
Parang nabigyan ka na kanina.
May plane pa ba?
Ginawa ko po yung sa kanya kasi pinito niya Trinit.
Wala na eh, nakano po kasi.
Tapos yung sa akin po, Raquel.
Nali, baka nalista po siya sa ano.
Okay.
Ah, nagkapaliktad.
So, okay na tayo.
Okay na tayo, ah.
Okay na.
Magpalit po.
Wala na po.
Suotin niyo Kay Mary po.
Ah, ito na lang.
Kasi lahat po pambata.
O, sige. Mary Serrano.
Ayan. Si, sino yung mga hindi pa natawag doon?
Okay. Wala na. Tignan mo yung mga lista mo.
Picture muna tayo. Yung may mga gamit na kayo.
Oh, pic Yan.
Kasi buksan nila yung payong nila ng para cute.
Buksan natin yung payong natin. Dito na tayo para matapos na tayo.
Paano yan tatlo?
Yung isa na hindi pa nabibigyan kaya baka may extra.
Oh, yung bata kanina, yung hindi nabigyan.
Ayun o, yung naka-red. Ayan o.
Eh, yung kanina, yung batang pumila.
Hindi, ayan o, yung straight.
Oh, itong, itong malungkot.
Ayan o.
Ito, walang lista to.
Di yung kanina dito na sa harap.
Ayun, di na, ayun, di na tawag. Tayo dyan. Di lang, di pa yan yan. Dito, be! Be, dito, be! Huwag kayo malis! Picture!
Yan, so patapos na tayo sa ating uh, ito, mga
Ah, dito!
Wow!
distribution. <laughs> Yan, maraming bata na tuwa ito.
Patingin ng mga umbrella, wow!
Yan, pag di na sila mababasa, di na mainitan.
Titingnan namin pag ginagamit niya talaga yung mga schoolsupplies. May coloring books pa yan, may crayon. Maraming salamat po, Kalutong!
Oh!
Thank you din.
Yan.
Mabuti. Ayan, papauwi na kami. Medyo, ano na po, maulan na. Mamadali na kami bumaba.